And then yung mapupunta kina Madeline's family, na-address ko na po siya properly para hindi po tayo magkakaroon ng confusion. Okay, so mag-i-impake po tayo ng ipapadala kina Madelyn. So, since nagmagpapadala po tayo kina Paul sa Mindanao, naisipan ko na rin pong magdagdag ng konting groceries para kina Madelyn o sa family ni Madelyn. So, ito po, bumili po ako ng pancake mix. Mahirap po kasi magpadala sa kanila ng kung ano-anong groceries na hindi nila alam or baka hindi nila magustuhan or baka hindi nila maluto dahil kulang sila sa ingredients. So, ang binili po natin ay mga basics lang like pancake mix na nandyan na lahat. So, ang idadagdag na lang nila is tubig at saka konting asukal. So, kinumpleto na rin po natin yan. Bumili tayo ng asukal. And then, bumili din po tayo ng oatmeal. At least yung oatmeal, ganun din. Lulutuin na lang nila with sugar if they prefer to make it sweeter. Ganun din sa mga iced tea juice natin. Nagpadala tayo ng juice. Yung dadagdagan na lang nila ng tubig para hindi masayang din kung kulang sila sa ingredients. So, bumili tayo ng napakalaking bag ng pancake mix, 5 kilos, I believe, which is ready to cook. So, let's pack them up. And bumili tayo ng mga chocolates, canned goods na ano, and then bumili ako ng isang box ng maraming sabon para meron silang bath soap. At saka konting cookies and chocolates kasi sabi ni Madelyn, hindi daw sila mahilig sa cookies. Ay, hindi, no, sorry. Hindi sila mahilig sa chocolate. So, cookies na lang ang binili nating iba at saka pagkain, more on pagkain. At least itong pancake po, pwede nilang lutuin and pwede rin maging baon ng mga bata sa school. Itong aking mga katulong, gusto nilang lumabas. So, palabasin natin sila.
So ito, this is a Spam holiday luncheon meat, meatloaf. It's not that healthy, pero pag hindi naman nila kinakain lagi araw-araw, it should be okay. So, meron din tayong mga corned beef. At meron din po tayong mga tuna, canned tuna. Bumili tayo ng konting chocolate. May i-share naman ng mga bata. Maybe, hopefully. Sana hindi sila matunaw. <laughs> Hopefully. Nagpapadala naman ako ng mga chocolate. Di naman po natutunaw. So, it should be okay. It should be okay. Kailangan natin ng mga konting liner para may lagyan natin ng damit para hindi sila aalog sa loob ng box. Ayun. Ayan. Bumili ako ng malaking dalawang bag ng pancake mix para may mga pwedeng mabaon ng mga bata. Okay. Ganun ko Oh, mga extra kumot, sayang. May pang kumot sa talaga. Malamig na po dito sa amin. Medyo, I think, -2 or -3 degrees. So, nag-snow na. Okay. Oh, pwede natin ilagay dyan. Para magkaroon siya ng caution para hindi siya aalog pag nabola doon sa loob ng container pag pinadala. Ayan. Almost done with one. Ano pa? It should be good. Hindi natin pwedeng masyadong punuin at baka tayo ay ma-charge ng extra charge ng mga shipping company. Okay. Alright. One box is done. And another one to go. Ilalagyan ko siya ng plastic para just in case na mabasa doon sa cargo, hindi mapapasok yung tubig sa loob. So kahit sinisil ko naman sa labas, nilalagyan ko pa rin ng plastic sa loob para sigurado. At sayang yung mga laman kung nasira, kung nabasa. Okay. Okay. Itong mga canned goods natin.
Hi!
Hi.
Okay. Saan yung plastic ko? Itong sabon, kailangan kasi nating balutin ng plastic para hindi niya mahawaan ng scent yung mga pagkain. Lalo na itong mga cookies ay nakabox lang. Ayun. Alright. Oatmeal. Healthy yan. Iced tea. Matry nila yung iced tea. Tapos, matest din natin, makita din natin kung ano yung gusto nila kasi maraming parang kay Madelyn, ang daming ayaw na pagkain. Hindi sila sanay sa mga ibang pagkain or mga processed na pagkain, kaya baka ayaw din nilang kainin. So, this way, tingnan natin kung ano yung gusto nila at saka yung mga ayaw nila para next time, hindi na natin ipapadala kung ayaw nilang kainin. Ito naman mga cookies na binili ko para sa mga bata. Mabaon nila, dala nila sa school, at least may mabaon sila pagpapasok. Kahit paano, hindi ginugutom. Minsan, hopefully, kumain, magdala sila ng pancake. Masarap kaya yung pancake. Lumaki kami na pancake. Ang pancake namin daw is ano, kamote. From kamote flour. So, healthy din yun. Huh. Okay. This is called butter cookies. Hopefully, magustuhan nila. Not sure. Kasi syempre, first time nila kumain ng ganyan. Kaya hindi natin alam. Crossing my finger na magustuhan nila yung ipapadala natin. Kasyahin natin sa box. Okay. Kailangan natin ng ilalagay in between para o, sabi ni Madelyn, malamig daw doon. So, itong mga medyo manipis na sweater ko, padala ko na.
Ayan. Okay, pwede na ba ako maglagay siya sa... Yes. Pwede, pwede. Para siyang... Okay. Alright. Bigyan natin sila ng tuwalya. May magamit naman sila sa one thing na hindi na nila kailangan bilhin. At hindi ko kailangan ng maraming tuwalya. Pamigay natin yung iba. Alright. And we are good to close. Medyo nag-over ito, pero I'm hoping it should be okay. Alright. Okay. That should be fine. I think that's perfect. Okay, yun lang, and I will tape them up, get them ready for pickup.